Gigil si Jericho Rosales, ibinunyag na ang pinag-awayan nila ni Janine. Pinapaiwas kay Kimmy. Grabe ang pagiging paranoid sa relasyon. Lahat ng galaw ay dapat alam. Isa lang ang nakikita at iisipin ng ibang tao. Masasakal talaga si Jericho kung ganyan ang gustong relasyon ni Janine. Alam naman natin na matured mag-isip at nasa edad itong si Echo. Sa daming naging karelasyon, madadala sa ganitong babae. At alam ng lahat na may anak ito na ngayon ay binata at hiwalay na sa asawa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, kung ako kay Jericho Rosales, focus na lang sa anak at move on. Nakikita ko rin kasi hindi sila compatible ni Janine. Gawa ng napakabata niya, porkit nagkakaroon lang ng maikling panahon sa isang project, sungkab agad si girl. Akala mo mauubusan palagi ng lalaki. Ayaw na mabakante. Nakakadismaya yung ganyan. Magpapalit ng jowa, hindi na lang muna unahin ang ugali para kahit papaano'y maganda yung relationship na mabubuo. Self-love girl, hindi lalaki ang basihan para magbago ka. Kailangan ng character development. Artista ka pa naman din. Focus sa sarili. Gayahin mo si Kim Chiu na humble at mabuti ang puso. And ang reason para mahalin ka ng taong bayan. Baguhin ang ugali na ipinapakita sa publiko. Tama na ang away kay Kim Chiu. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo rito sa new update na naman?